Vlog number 5, A Day in My Life with My Bobby. Nagluto nga tayo dito ng nilagang baboy. At dahil nga umulan dito sa amin ay ang sarap talagang humigop ng mainit na sabaw. Kaya naman magpapainit na nga tayo dito ng tubig. Nilagyan ko nga lang yan ng asin para pangpalasa. Tapos pakukuluan lang natin yan. Next naman ay naghiwa na nga ako dito ng sibuyas. At sinunod ko na nga itong luya. Mas masarap kasi sa nilaga yung medyo may anghang-anghang pero nanggaling sa luya. Hihiwain nga lang natin dito lahat ng sangkap na ilalagay natin sa ating nilagang baboy. Madalang lang din naman kaming magnilaga. Yun nga lang, pag nagugustuhan namin talagang humigop ng mainit na sabaw ay nagsasabaw talaga kami. Hindi din kasi kami mahilig sa mga tuyong mga ulam. Mas gusto namin yung merong sabaw. At yan nga, inilagay ko na nga din dyan yung sibuyas at saka yung luya nung medyo kumukulo na ng konti. Sinunod ko na nga din tong karne ng baboy, tapos nilagyan ko na nga din yan ng pamintang buo. Tapos pakukuluan lang din natin yan. Napakasimple at napakadali nga lang palang lutuin ng nilagang baboy, kahit sino ay kayang-kaya tong lutuin. Tapos yung mga sangkap na ilalahok natin dito ay Baguio beans, pechay Baguio at saka yung patatas. Dati hindi din ako marunong magluto. And then nanonood lang ako ng mga nagluluto, tapos may nababasa akong mga menu. And then susubukan ko kung paano siya gawin. Kahit papano natututo na akong magluto. Kapag ginusto mo pala talagang matuto ay matututo ka. At yan nga ay nagsaing na nga ako dyan mga babi. Dalawang takal nga pala yung sinasaing ko dyan dahil dalawa lang din naman kami ni Sheena. Hanggang gabi na nga din pala yung sinaing namin yan dahil hindi naman kami malakas kumain ng kanin. Mas malakas kami kumain ng ulam kesa sa kanin mga babi. At ayan nga, itiningnan na natin kung malambot na nga yung karne ng baboy. At pag medyo malambot na nga yan, ay ilagay na natin tong patatas. At lagyan na nga din natin to ng pork cube pampalasa. Pakuluan lang natin yan hanggang maluto na yung patatas at isunod natin tong Baguio beans. Inilagay ko na nga din tong sili para naman medyo may anghang-anghang siya ng kaunti. Pag malambot na nga yung patatas at yung Baguio beans, ay isunod nyo na nga ilagay itong pechay Baguio. Mas masarap nga mga babi kapag maraming lahok ang ating nilulutong nilagang baboy. Gulay talaga ang nagpapadagdag ng lasa at linamnam sa ating nilaga. Kaya naman luto na yung ating nilagang baboy. Kain po tayo mga babi. Thank you Lord for the blessing and sa pagkain. Alam niyo mga babi, yung kain na kain ka na tapos ang init ng kinakain mo. Alam ko na pipili nyo rin yun. At ayan nga, kumain na nga si Bobby Sheena nyo dahil nga nagugutom na nga daw siya. Siyempre, ikaw ba naman yung magngak-ngak na ngak-ngak doon sa live niya ay talagang gugutumin nga siya. Hindi nga pala siya kumain ng almusal kaya ayan, gutom siya. Kaya naman hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bukas ulit.